Kami ngayon ni Tatay Gimmy. Tataho kami. Hi!
Hello!
Nag-vlog kami.
Sige lang, vlog, vlog lang.
Oh. Vlog na kami. So ngayon, nandito na si Tatay Gimmy. Gumagawa na siya ng taho namin. Magkano ang taho, Tatay Gimmy? Libre to, libre to ah. Libre tong taho ni Tatay Gimmy. The best si Tatay Gimmy. Ganyan.
Dalawa lang tayo. Dalawa lang.
Yan. Ito, pang ano lang ni Tatay Gimmy yan. Pero libre yung taho niya. Okay?
Maraming salamat po.
Thank you, Tatay Gimmy, ah.
Thank you. Salamat po, ma'am.
Ingat ka.
So, yan po si ma'am. Siya po yung aking kasama ngayon kakulab sa vlog. Siya ay nagdi nagti-TikTok din.
Support yung vlog ni Tatay Gimmy.
Okay. Salamat, ma'am. Salamat.
Tayo mag-ano ko rin ng OnlyFans, malaki rin doon.
Ah, uh, natin, ma'am. Salamat.
Oh, ayan na.
Thank you, ma'am.
Okay, mabigat pa ba, Tatay Gimmy?
Oh, grabe ang bigat. Yan, oh.
Malakas, oh. Macho, eh.
Sa taho yan.
Sa taho, sa taho.
Yan, guys.
Bye-bye.
Bye-bye.
Thank you po.
Thank you.